Hello guys, good afternoon. So for today's video guys, meron lang akong konting ibahagi kung paano palaguin ang ating sari-sari store kung maraming bayarin, kung dito natin kinukuha lahat ng mga bayarin dito sa binta ng ating tindahan, paano ba natin palaguin ang ating sari-sari store kung lahat ng mga bayarin ay dito natin kukunin sa ating munting tindahan. So ito nga guys, may dumating na order 6,800 plus. So ayan, kaya guys, gusto ko lang ibahagi yung mga ginagawa ko, diskarte para dun sa mga baguhan pa lang magsari-sari store para lumago din yung inyong tindahan. Kaya ayan, magbahagi lang tayo kung ano yung mga ginagawa nating diskarte guys, no? Para sa mga gustong magsari-sari store, para mabilis nyo din mapalago ang inyong munting puhunan kahit tayo ay maraming bayarin. Kaya nasa diskarte na lang talaga. So, base lang to sa aking experience na mga ginagawa ko dito, ito lang din ang maibabahagi ko sa inyo kung paano ko napalago yung aking munting puhunan. Kaya thank you Lord. At panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para magkaroon kayo ng konting idea. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe para lagi po kayong updated pag may bago tayong upload. So ito nga guys yung mga ginagawa ko. Siyempre, unang-una, alamin talaga natin kung ano yung mas mabenta sa ating tindahan. Kasi guys, pag alam natin yung mas mabenta, mabilis agad natin na mapaikot, maruling yung ating munting puhunan. Kasi nga guys, kailangan natin gawin ito kasi dito tayo kumukuha ng mga pambayad sa ating mga bayarin. At syempre, ayaw natin malugi yung ating tindahan para mabilis natin mapalitan kaagad kung ganun ang ating gagawin, diskarte. O mas dagdagan pa natin kung ano yung mas mabenta sa ating tindahan, mas dagdagan natin para sa ganun, di tayo kaagad-agad maubusan. Tulad nga nitong itlog guys, mabenta ito. So ayan, nagpautos ako kay partner, nagpabili tayo, no, para <laughs> makatipid tayo sa pamasahe. So mabenta talaga to, umaga, tanghali, gabi, kaya dapat talaga na magtinda tayo nito pag mayroon tayong tindahan. So ayan nga guys, kailangan talaga ng malaking sakripisyo, malaking tiyaga kasi hindi naman ka agad-agad na lalago yung tindahan natin. Mag-uumpisa pa lang tayo, siyempre hindi, marami kang pagdadaan ng hirap, marami ka pa talagang isasakripisyo, no, para mapalago mo yung tindahan mo. Marami kang ilalaan na oras, talagang nakapokus ka lang sa tindahan mo. So tulad nga nito guys, habang walang nagsibilihan, so kailangan, ayan, magdi-display-display tayo kung ano yung mga dapat natin gawin. Kailangan kasi natin magsipag lang pag mayroon tayong tindahan para ayan, bigyan tayo ng maraming bunga. So ayan nga guys, dahil nga dito tayo kumukuha lahat ng mga bayarin, pambayad sa tax, sa kuryente, sa renta, sa tubig, saka sa savings natin. So, siyempre dito tayo kumukuha sa tindahan natin, kaya dapat talaga natin <laughs> magsipag kasi ayan, dahil sa ating tindahan talagang malaking tulong dahil nakakabayad tayo sa ating mga bayarin. At yung sahod naman ni partner guys, ayan, nakakatulong din para sa pamamalengke namin kasi nga di katulad dati na malakas yung kanilang trabaho, eh ngayon nga mahina na, kaya dito talaga kami umaasa sa aming tindahan. Dito talaga ako kumukuha ng lahat ng mga bayarin. Kaya nga ayan, na-vlog ko na rin kung paano tayo kukuha ng mga <laughs> pambayad sa mga bayarin, no, na hindi malugi yung ating tindahan. Siyempre guys, araw-araw talaga ako nagtatabi para sa mga bayarin para hindi masyado masakit kung malaki ang kukunin kasi natin, talagang <laughs> hindi pwede kasi nga ayan yung mga benta natin, mayroon din nakalaan para sa mga delivery na hiniwalay-hiwalay natin sa kanya-kanyang mga <laughs> pambayad natin sa mga deliveries natin, no. Kaya kailangan talaga na hindi natin magalaw para mapanatili natin na mayroon tayong maibigay sa ating customer na kumpleto yung ating mga paninda kahit hindi naman ganun kalaki, pero at least kumpleto kahit papaano at napanatili natin kahit paano ay kumpleto yung ating mga paninda. Para sa ganun na tuloy-tuloy yung benta natin na gusto pa natin na lumaki yung sales natin. So, ayun, magdagdag tayo kung ano yung hinahanap sa atin ng ating mga customer o kaya mag-isip pa tayo kung ano pa pwede nating ibenta o pang sa ganun yung mga kinukuha natin sa ating tindahan ay mapalitan kaagad. Ganun lang ang diskarte ko guys. O kaya kung mamili tayo, pipiliin natin yung mga may pa-free o kaya kung may pa-discount, so good kaagad <laughs> tayo, di ba? Ganun. Kasi pag ganun kasi guys, malaking tulong yun at dagdag kita dito sa ating tindahan. Dito tayo masaya kung saan yung mga pa-promo, no? Yung mga hakot day sa Puregold. So, ayan, talagang dyan, dinadamihan natin pag-order kasi nga naka-discount tayo dyan ng malaki. Ganun ang diskarte para kahit paano, kahit dito tayo kukuha sa ating tindahan ay lalago pa rin kasi nga ayan, madiskarte ka, gumagawa ka ng paraan. Siyempre, may kailangan din na hindi puro sa tindahan din kasi siyempre mayroon ka rin paggagastusan, mga personal na pangangailangan tulad nga no na sinabi ko, no. Kaya nga ayun guys, yung savings na nag-ipon din ako araw-araw, yun yung sinasabi ko na sahod ko, no. Kung sino nakasubaybay sa vlog ko, alam na nila <laughs> yun. Yun nga yung hinuhulog ko guys. So kasi nga guys, kaya kami nagsisavings kasi siyempre mayroon din tayong pangarap, hindi naman puro pagod na lang ang matira sa atin kasi sa araw-araw Halos wala tayong day off. Siyempre, ayan, naghanap din tayo ng extra income para mayroon tayong aasahan. Kasi siyempre, mayroon din tayong pinagagastusan, personal na pangangailangan. <laughs> Hindi naman pwede natin sa tindahan kukunin kasi nga, yung tindahan natin ay paikot-ikot lang kasi nga dito na tayo kumukuha sa mga pambayad sa mga bayarin. Kaya ganun lang guys, diskartihan lang talaga para hindi malugi yung ating tindahan. At syempre, piliin mo din yung pwesto na dun sa mataong lugar. Kasi depende din yan kasi guys, kahit sabihin natin na nakahanap ka nga ng magandang pwesto, pero kung ikaw naman mismo ang may-ari ay walang tiyaga, walang diskarte, so wala din, hindi rin lalago ang tindahan mo. So, kailangan kasi pag mayroon kang tindahan, kailangan madiskarte, masinop at may disiplina sa sarili at kailangan ng malaking tiyaga kasi talagang tiyagaan lang talaga sa una guys. Kaya kailangan talaga <laughs> malaking tiyaga ang ibibigay mo sa inyong tindahan kasi hindi naman araw-araw ay malaki ang benta mo. Mayroon talagang time na talagang <laughs> mahina ang benta natin.